Mga kababayan, sa gitna ng nakakapagod na trabaho at problema na hinaharap ng Maynila, grabe! May oras pa rin si Yorme Isko Moreno para personal na bumisita sa ating mga lolo at lola. At hindi lang basta bisita, kundi maghatid pa ng special delivery na ₱100,000 cash gift para sa kanila. Siyempre, hindi rin mawawala rito mga kababayan ang funny side ni Yorme sa lolo't lola nito.
Pogi, kung inabot kita ng dalaga, di nadali din kita.
Kaya tara, samahan niyo ako at panoorin natin ang video.
Nay!
Si Mayor! Si Kuya, si Kuya.
Isko! Oo. Nagpabango ka pa daw. Oo. Oh, ay birthday mo daw ng Abril. Oh, Abril, yung birthday mo. Oh. Oh, kamusta ka? Pogi. Kung inabot kita ng dalaga, di nadali din kita. Oh, dalaga. Oh? Isa lang asawa ko. Isa lang. Wala. Marami rin akong minahal. Pero isa lang asawa. Oo. Eh, nung Abril ka pala dapat pa binigyan ng gobyerno. Pero maganda naman nakakuha ka na sa national government. Eh, nakuha niyo rin dapat. Oo. Oo.
Mayor, excuse me, anak na.
Ay. No. Matalas pa naman. For her age, yes. Gwapo daw ako. Maniniwala yan. Dati. Oh, happy birthday muna.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Yeah!
Hey! Hello, Lola.
Oh, blow. Ayun!
Yun.
Ito naman, ilan ang apo mo?
Mga nasa Amerika.
11. Na dito, no?
Yeah, 11.
Dalawa. Nakakasama niyo pa. Pasyal mo. Ito. Bigay sa iyo ng pamahalaang lungsod ng Maynila. 100,000.
Maraming salamat. Malaking tulong dito.
So, pang maintenance mo. Nakakalabas ka naman, nakakapasyal-pasyal ka pa paminsan-minsan. Hindi na.
Ayaw nahihirapan.
Ayaw mo na.
Hindi ako mga tungkol na nag-iisa. Araw-araw. Pero araw, hindi ako makatulog.
Maganda naman, malinaw pa ang mata mo.
Hindi pa.
Banda, tayo na yun, dito halos.
Mayaman na lang ako. Pero,
Eh, malinaw pa yung mata mo eh.
malinaw.
Hindi ka pa maloloko. Oo. Hindi ka maloloko. Lalo sa pera. <laughs> Malinaw mata mo, sabi mo, pogi ako eh. Kaya bilib ako sa iyo. <laughs> Lalo naman ako kinikilig. Eh di ba, happy birthday sa'yo. Ha? Happy birthday. Enjoy your day. Ha? So, belated na nga lang. Pero buti na lang, inabot kita. Ha? Ingat ka lang. May awa Diyos. Sana gumaling ka sa lalo madaling panahon. Bata pa ako, kalahati lang ng edad mo. 50. Sa Oktubre, magsi-51 na ako. Pero may asin pa. <laughs> Oh, ito yung ano mo, certificate.
Ayan. May mailalagay na naman kayo sa wall niyo.
Remembrance. Oh, yeah.
Ngayon, may picture si Lola, ano, may picture ni Pope. Muntik na maging Pope.
Cardinal. Cardinal.
Saka,
Pero muntik na maging Pope. Magkasama kami ng isang araw eh. Ni Cardinal.
nagbibigay kasi siya yearly ng 100,000.
Sa Caritas. Kaya mahaba ang buhay.
Taon-taon, nagbibigay ako taon-taon.
Kaya inaantay
Marami akong tinutulungan, nag-aaral,
na NGO.
naghihirap. Kaya, pagkaliwanag pa ako nagtulong. Malaking tulong.
Pagpalain ka ng Diyos.
Alam mo,
Cardinal. Cardinal na po si Tagle. Muntik pa maging pope yun.
Ilang taon siya nandito 100
sabi niya kaya sabi niya, hindi niya sabi papunta yung panahon hindi niya nakakawag.
Since July.
Paborito.
Ako, ang salita, sabi ko
Nung grade
Isang taon na.
ang magmamahal ko nito,
Kasi mabuting tao ka.
sabi niya, okay. Sabi
Sa isang taon. Kasi ganti ko.
dapat sa pamilya.
Ibababa Yeah.
Mahal na mahal tayo. Wala sa
Yun nag-100 pala.
ano, ano ko
Muntik maging pope.
kasi hindi pa sabi.
Naging ka, ano siya, isa siya sa pinagpilian.
Kaya pinakapagpas 100.
Ay, mabuting pare po yan.
Kaya kaya ko.
Kaya pwedeng nang
Kasing gwapo ni Batang Quiapo, ni Tanggol.
Nanonood ka ba?
Oo.
Oh, batang ka. Sayang. Kakagaling lang sa akin ni Tanggol noong isang linggo. Oo.
Gusto niya ito.
Oh, kasama ko po isang linggo nagbisita sa City Hall. Si Tanggol.
Sabihin ba?
Oh, sige na, magpahinga ka na.
Sige na, kayo.
Ha? Bango-bango na yung dami mo daw pinabango. I love you. Oh, sige na, mauna na ako.
Malakas daw kayo.
Very, very lively. Very lively. Very lively. Mag-ingat ka. Enjoy. Mag-ingat. Pasensya ka na. Mukhang dadasal ka. Alas 6. Oo, tuwing alas 6.
Opo, po talaga siya lagi ng rosary.
Eh, kaya gano'n naman yung ano, pagka nung araw, di ba? Pagdating ng alas 6, Angelus.
Angelus, Angelus.
Thank you.
Oh. Ayan, may cake ka. Oh, happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh. Ayan, City Hall saka Jones Bridge.
Ayan.
Design.
Thank you very much.
Oh, you blow na your cake.
Yeah.
Oh.
Oh.
O tayo. Lakas mo man.
Pwede pa. Oh, tulungan kita, dalawa tayo. Yeah. Oh. Ay, happy birthday.
Thank you very much po, Yorme.
Oh, ilan ang apo nyo?
Ay, naku, hindi na po mabilang.
Marami. Oh, gusto mong pasayain ang apo mo. Oh, may 100,000 ka. Oh, galing sa city government. Oh, yan.
Okay, thank you very much.
Oh, oh, yan. Oh, nakakuha rin ba siya sa DSWD?
Hindi pa po.
Oh, pwede na mag-apply.
Meron na po, na-apply ko na.
Oh.
Kompleto na po. Kaya lang hintayin ko lang.
Kasi ito sa city government. Meron ka pa makukuha sa national government.
Ah, wow.
Oh. Ano naman yun, through DSWD.
DSWD.
Oh, diyan naman sa atin sa malapit sa Malacanang, yung NCR.
Apo.
Ah, mapapasyal mo yung mga apo mo. Mapapasyal mo yung mga apo mo.
Opo, maraming talampakan pa po.
Ako na sa tuhod, malamang. Ang talampakan na.
Opo.
Oh.
Hindi niya lang.
<laughs> Happy ka naman. Happy birthday.
Oo, narinig niya.
Yeah. Mag-ingat ka.
May gift siya kay ano, Pogi, Yorme.
Ha? Sige, kayo nang bahala. Oh.
Thank you very much po, Yorme.
Oh, yeah. Pwede mo na ilagay dyan. Oh, katabi ng picture. Oh, sa picture, parang 90 years old ka lang.
Oh, diba? Yan po yung 100 niya.
Oh, yeah.
Yan po yung 100 niya.
Yeah.
Diba? Ayan.
Oh. Oh, lakad na ako. May isa pa akong pupuntahan.
Isipin nyo mga kababayan, kahit gabi na at siguradong pagod na pagod na si Yorme sa dami ng meeting, pumupunta pa rin siya sa mga tahanan para personal na mag-abot ng biyaya sa ating mga centenarians. Katulad nitong si Lola Purificacion Santos mula Santa Mesa na umabot na ng isang siglo ang edad. 100 years old na po si Lola, kaya nararapat lang na pasalamatan at ipagdiwang ang kanyang mahabang buhay. Pero hindi lang ito tungkol sa cash gift, mga kababayan. Dito natin nakikita ang soft side ni Yorme, ang malasakit at respeto niya sa ating mga nakakatanda. Hindi mawawala ang mga biro at banat niya na talaga namang nagpapasaya sa mga lolo at lola. Nakikita mo dito na bukod sa pagiging mayor na may kamay na bakal, meron din siyang pusong maalaga at masayahin. Sa mga ganitong sandali, makikita natin ang pamumuno ay hindi lang tungkol sa batas at disiplina, kundi tungkol din sa malasakit at tunay na serbisyo sa tao, lalo na sa mga nakakatanda. Mga kababayan, sana mas marami pang leader ang magkaroon ng ganitong malasakit. Simple pero makabuluhan, pagrespeto at pag-aalaga sa ating mga lolo't lola. Anong masasabi nyo mga kababayan? I-comment nyo sa ibaba kung gusto nyo rin ng ganitong leader na hindi lang matapang, kundi may puso rin sa nakakatanda. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.